Malamang marami po sa inyo ang may karanasan na sa multo, either nakita nyo, narinig, o kaya naramdaman. Pero totoo po ba ang multo? Ano po ba ang masasabi ng salita ng Diyos tungkol dito? Pag-usapan po natin ang tungkol sa mga multo in five minutes. Linawin po muna natin kung ano ba ang tinutukoy niyong multo. Kung spirit po ang tinutukoy nyo, whether good or bad, meron po yan sa Bible. Halimbawa po ng good spirits ay yung mga angels at ang bad spirits naman ay yung mga fallen angels o mga demonyo. Pero kung ang tinutukoy nyo po sa salitang multo ay kaluluwa ng namatay na, meron po tayong dalawang halimbawa na mababasa. Sa First Samuel twenty-eight verses three to twenty-five, mababasa po yung multo ni Samuel na pinatawag ni Saul bago siya makipaglaban sa Philistines. At sa Matthew seventeen naman, mababasa po si Moses and Elijah na nakipag-usap sa Panginoon sa Mount of Transfiguration. Definitely, mga patay na po ang mga ito at nagpakita sila sa mga buhay na tao. Yung sa case ni Samuel, debatable po kung si Samuel nga, at ito ang pinaniniwalaan ng marami. Sa kabilang paniniwala naman po, kagagawan daw ito ng demonyo na pinaniniwalaan gaya ni Tertullian na isa sa early church fathers. Ang sabi po niya, by magic, a second form of idolatry, the demons pretend to be dead men come to life. Tapos sabi din po niya, and I think we can prove that the evil spirit tries to deceive us by hiding in the persons of dead men from the facts that come to light in exorcisms. We know that the demon tries to pose as a relative of the person possessed, or sometimes as a gladiator or as a fighter of the beasts, or even as a god. And in this, his object is always to disprove what we are here affirming. So para po sa early church father gaya ni Tertullian, demonyo po ito na ang layunin ay i-deceive ang mga tao na mali ang sinasabi ng salita ng Diyos. Malinaw po ang salita ng Diyos na hindi tayo dapat makipag-usap sa mga patay sa mga paraang ipinagbabawal ng Diyos gaya po ng necromancy. Sabi po sa Isaiah eight verse nineteen, kapag may mga nagsasabi sa inyong humingi kayo ng mensahe mula sa mga patay sa pamamagitan ng mga mangkukulam at mga espiritistang bumubulong-bulong, huwag ninyong gagawin iyon. Hindi ba dapat sa Diyos kayo humingi ng mensahe? Bakit sa mga patay kayo nagtatanong tungkol sa mga buhay? Sabi din po sa Leviticus nineteen verse thirty-one, huwag kayong sasangguni sa mga espiritistang nakikipag-usap sa kaluluwa ng mga patay dahil kapag ginawa ninyo ito, ituturing kayo na marumi. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Eh paano po yung mga haunted house na madalas mapapanood sa movies at sa mga T V shows? Ang sabi po sa Job seven verse nine to ten, very interesting po ito. Kung papaano ang mga ulap ay nawawala at hindi na nakikita, ganoon din ang mga namamatay. Hindi na sila nakakabalik pa. Hindi na siya makakauwi sa kanyang bahay at makakalimutan na siya ng mga nakakakilala sa kanya. So sino po yung nagpaparamdam sa mga haunted house kung hindi sila yung mga kaluluwa ng mga namatay? Mga demonyo po. Actually, kahit po sa kwento ng Panginoon tungkol kay Lazarus at sa mayaman, yung rich man, humiling po yung mayaman na papuntahin ni Abraham si Lazarus sa mga kapatid niya.
Ibig sabihin, hindi po talaga makabalik yung mayaman sa mundo natin. And denied din po actually yung request niya na si Lazarus ang bumalik sa mundo ng mga buhay para sabihan yung mga kapatid niya. Bakit po? Ang diin po ni Abraham, sapat na ang salita ng Diyos mula kay Moises at sa mga propeta. Tingnan niyo po ito. May mga multo po ba na nagsasabing sumampalataya yung mga minumulto nila sa Panginoong Jesus? Naniniwala po ako na kung makakabalik lang yung mga kaluluwang nasa paghihirap na ngayon, yan ang sasabihin nila sa mga mahal nila sa buhay. Pero ano po yung mga ma- maririnig natin? Kaluluwa daw ng humihingi ng hustisya o kaya hindi pa niya alam na patay na siya. Ngayon, paano po natin nasabing mga demonyo nga sila? Kasi ang purpose po nila ay deceptive. Gusto po nilang ipaisip sa atin na mali ang kwento ng Panginoong Jesus tungkol kay Lazarus and the rich man. Na mali yung mga talatang binasa ko po sa inyo. Hindi na po nakakabalik ang mga kaluluwang yan sa mundo natin. Liban na lang kung may special task sila mula sa Diyos, gaya po ni Moises at Elias doon sa transfiguration ng Panginoong Jesus. Gusto po nilang ipaisip sa atin na makakapagparamdam ka pa pag namatay ka, na hindi totoong may hatol na pagkamatay mo. Kaya nga po ang tawag sa kanila ng iba ay mga deceptive spirits kasi ang layunin talaga nila ay pagdudahan ng tao ang sinasabi ng salita ng Diyos tungkol sa kamatayan, paghatol at saka po sa impyerno. Ang sabi po sa Hebrews nine verse twenty-seven, itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Nakakalungkot lang po na sa panahon natin ngayon dahil sa mga karanasan nila sa multo, lumalapit sila hindi sa Diyos, kundi sa albularyo, sa espiritista, sa paranormal expert, sa magtatawas. Nakikita niyo po ba ang epekto ng kasinungalingang pinakalat ng mga deceptive spirits na ito? Sana naging malinaw po sa inyo ang sinasabi ng salita ng Diyos tungkol dito at hindi kayo makasama dun sa mga nadadaya ng mga espiritong ito. Curious po ako kung may karanasan kayong i-confront ang mga masasamang espiritu na ito sa kapangyarihan ng Diyos. Ikwento nyo naman po sa amin sa comment section kung paano nangibabaw ang kapangyarihan ng Diyos sa inyong karanasan. At dyan po nagtatapos ang five-minute Friday. Pagpalain po kayo ng Panginoon at huwag kalimutang maging pagpapala sa iba.
Subscribe for more content.